Sa pagpapatuloy ng ating proyekto sa community immersion natin, nandito na po ang Phase 5 ng Alternative Learning System Project Isla at Karunungan, na kung saan tinatawag natin itong Bangkarunungan. Magkakaroon tayo ng isang maliit na bangka para sa karunungan, nang sa ganon ay maabot natin ang edukasyon sa Isla Solomon, na kung saan ito ay magiging sasakyan ng isang ALS teachers o ng mga ALS teachers para maapabot nila ang edukasyon sa lugar na yon. Halina at tunghayan natin ang kwento. Ang Bangkarunungan Project ay nasimulan pa sa panahon ni Sir Henrich Jason F. Subala, na kung saan siya ay nakaisip na dapat sana ay merong isang motorized bangka para mas madaling maabot ang lugar na yon. At siyempre, ngayong siya ay wala na, tayo na naiwan ay magpapatuloy para sa proyekto at eto na yung magiging katuparan nito para magiging sasakyan naman ni Sir Virgilio Hilario Costales, ni Teacher Ruth Garcia at Madam Cherry Rimpillo. Kami ay nagpapasalamat sa mga stakeholders na tumulong sa atin para mabuo natin yung bangka na ito para sa Bangkarunungan Project Phase 5. Ang La Union Schools Division ay nagbigay ng inisyatibo para mabuo ito, para nang sa ganon ay maisakatuparan natin ang pangarap na ito para sa mga taga-isla. Maraming salamat sa ating stakeholders na hindi po nagsawang sumuporta sa amin. Isang pagsaludo po sa inyo mula sa aming taus-pusong pasasalamat.
Ikaw nga ba'y di nakatapos? Sa trabaho'y di makapasok? Sa buhay ay naghihikahos? Sa hirap nais makaahon? Pangarap mo na naudlot, nais mo lang maabot. Ang edukasyon ang siyang solusyon. Problema mo'y bigyan ng aksyon. Ikaw lamang makakatulong sa sarili Upang bumangon, kung nais mong magpatuloy, ang asal tutulong.
Sa RCLU.
May pag-asa hatid
Sa RCLU.
pangarap makakamit.
Kabataan man o matatanda, di marunong sumulat at bumasa, di nakatapos sa elementarya at maging sa sekundarya.
Okay. So, nandito tayo ngayon sa restoration area ng bangka natin. So, makikita ninyo, nandun ang ating sponsor ng skeleton ng bangka, si Sir Jared. At yung kasamang nag-work. Ayan. At ito na po ngayon yung bangka ng mga kasama na kung makikita ninyo. Ayan.
Pangarap makakamit.
Okay, so isang linggo na lang at matatapos na yung bangka na kung saan ay pwede nating magamit para sa Isla Solomon. Okay. Maraming salamat.
Sa ALE makapasa, diploma'y matatanggap na. Sa ALS walang maiiwan, pagkat ang ALS ang siyang sandigan.
Sa RCLU.
May pag-asa hatid
Sa RCLU.
pangarap makakamit.
Sa
Sa RCLU. Ikaw nga ba'y di nakatapos? Sa trabaho'y di makapasok, sa buhay ay nagikahon, Sa hirap nais makaahon, pangarap mo.
Ng edukasyon sa isang isla sa La Union, ang bangkang pangkabuhayan na tinawag na Bangkarunungan. Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Anthony Ian Reyes ng PIA Ilocos Region.
Dating benepisyaryo ng Alternative Learning System o ALS si Jared Doctolero. Ngayon, siya na ang operator ng bangkang binansagang Bangkarunungan. Proyekto ng Bauang North District ng Schools Division of La Union na may layuning dalhin ang edukasyon sa isla ng Solomon sa bayan ng Bauang. Sa pamamagitan ng Bangkarunungan, mas napapadali ang paghatid sa mga guro ng ALS patungo sa isla kung saan may 26 na kabahayan at 89 na indibidwal na karamihan ay salat sa buhay at karunungan.
Agyamanak gayam ti project ti ALS nga Bangkarunungan. Dakkel ti maitulong na para kaniami, haan lang para kaniak, para teachers, ken para hanapbuhay ket para ti pamilya.
Kaya't malaking tulong ang pagkakaroon ng proyektong Bangkarunungan sa mga guro, lalo na sa mga benepisyaryo ng proyekto.
Kaisip tayo ng isang programa na Bangkarunungan para mapabot natin ang edukasyon sa Isla Solomon CLC na kung saan yun ay functional na ngayon at nagagamit na ngayon ng ating teachers ng Bauang North District.
Graduarak met ti high school ta dati ngamin ket haan nakatuloy sa eskwela. So nga adda met da sir nga quality nga kua ti ALS. So, siyempre, kamo kaniada. No maituloy ko di pinag-eskwela sa panang paggraduarak ti high school.
Ang bangkang ito ay hindi lamang guro ang lulan. Lulan din nito ang pag-asa para sa mga pangarap ng mga taga-Isla Solomon. Mula sa PIA Ilocos Region, Anthony Ian Reyes nag-uulat para sa Balitang Pambansa.